Eh, di ka ba nag-enjoy?
Enjoy.
Oh, di ba? Sabi ko, mag-i-enjoy ka naman, rereklamo ka pa.
Kakapuso ka rito.
Ha?
Pagkakapubuhan ka ng loob. <laughs>
<laughs> At nabubuhay yung puso mo dyan. At ngayon ay iinom na po kami ng malamig, malamig na tubig. Okay, anong kakainin natin?
Naglalagyan kita.
Magsinigang kaya tayo? Sa sobrang init eh. Sisinigang eh.
Wala kang kuha rito.
Ah, syempre, kakain po kami. Parang latang-lata ako. Alam mo ba yung packet natin kanina? Feeling ko parang may ano ko, may himatay ako dun. Akala namin hindi totoo to. Kasi hindi kami makadating-dating. After nito ay back to ano naman po siya trabaho. Sa kanyang gate, di ba? Yung gate naman. Yung gate na yan, ilang araw mo gagawin?
Tatlo. Kaya po tayo mga Mary.
Kaya po tayo. Wow, let's go. Pa English, English na. Pag masaya siya, nakaka-English yun eh. <laughs> Oh. Yan, lahat po yan gagawin namin mamaya ni Bryan. Ay. So, si Bryan gustong pumasok, mag-horror-horror po yata siya. Ha? Ah, mga bato-bato din pala yan.
Hindi ba daan?
Pero usog po. Excuse me po. Nakikiraan po kami.
Huwag dyan. Mapasukan ka rin yun.
O, sige, tara.
May mumu dyan.
Kakayanin ko yan. Kakayanin natin dalawa. Oh, 1,000 step pala to. Oh. Yan. Ako pag di pa lumiit talaga yung tiyan ko dito, ha. Hindi naman ako mawawala. Left, left. Ano? Babati muna ako ng hapon. Maganda, maganda, magandang hapon mga kasit Mary's, katekla, mga kadyano po natin. Maganda, magandang hapon. At syempre sa mga OFW po natin, magsasawa po kayo. Mamaya, madami akong kuha sa lahat ng mga gustong makita ang mga magagandang place po dito sa ating Pilipinas. So hanggang mamaya na lang po guys. Bye! Ayun si Bri. Sakay na kami. Pero si Bri, hindi daw po siya sasakay. Magbibideo na lang daw siya sa akin. Kasi hindi niya daw kakayanin. <laughs>
Gusto nito.
Ay. Sabi ng mga bato. Uy, parang kala mo ano yun, snake oh. Bray, oh.
Oh.
Kala mo yung snake oh.
Alin?
Yan oh. Pero ugat pala siya.
Snake nga. <laughs>
Ha? Ah. Hindi ko ata kaya to. Akyat.
Ano? Ako na kita pa. Ako naman. Papaakyat.
Kakayanin ko ba yun, Bray?
Kaya mo yun. Ay.
Parang kinakabahan na yata ako ah.
Wow.
Bray, kaya ko kaya yan?
O, kunin mo na. Kaya mo yan.
Sure?
Oo.
Ba't pwede siyang dalawa oh?
<laughs> Ikaw na lang.
Ba't kasi takot na takot? Tapos babalik dito?
Sa baba po pabalik, ma'am, oh.
Ah, doon. Hintay mo pala ako sa baba nun. Pagbalik ko, baba na. Pero patagal ko na pong dreams to na sumakay. At eto na, this is it, pansit. Ah, yan na. Ayan na, Bray. <laughs> Ito yung lahat ng mga ano. Ah, sa aking puso. Ayan na, ito na, ito na. Dumating na rin ang single. Ay, si double siya. Ano yun, magda-double muna?
Hindi, kayo na po sir.
Ah, ako na, kahit na.
Ano ba?
Double po, pero okay daw. Ay, safe na safe to kasi double eh. At si Brian ay takot. Kaya tuloy. Ay, yung puso ko, ba't nilalaglag ata? Ay, ayan na, ayan na.
Hirap lang mahirap.
Papasok.
Pahawak na muna kayo sa hawakan mo muna.
Ay, o sige, hawakan mo muna, Brian.
Okay na, ma'am.
Okay, ready. Ay.
Woo! Ay, thank you. Hanggang picture na lang si Bryan. Ang sarap. Okay, ako lang po mag-picture si Bryan. Ay. So, papunta na po kami sa bangka. At dahil di naman po kami makapag-swimming ni Bri, kasi yung biyahe pa po namin na medyo mahaba-haba pa po. Kaya yun, sumakay na ako doon, kaya lang ayaw niya, takot. Kaya sabi ko, ay magbangka na lang tayo. Ayan, no. Saan kaya ang maki? Grabe ang init. Oh. Oh, ang ganda ng mga ano, oh. Wow! Kailangan talaga makasakay tayo ng bangka. Tayo. Ah. Di na po kami makakasakay ng bangka kasi ay late na daw. Sige, lakad na lang tayo, Bray. Kung hindi rin naman tayo makakaano. Videohin na lang natin hanggang doon sa dulo. Sayang. Yung oras po pala ay kulang pa pala dito. Mahaba pa po kasi yung ano eh, yung biyahe namin eh. Pero kahit papaano na ano naman yung gusto kong itry ay na-try ko at meron talaga.
Ay, hindi ng bangin dito.
Ang linaw ng tubig eh. Tara, doon pa tayo. Ay, sorry. Ay, pwede naman tayo kahit na yung paa natin, mabasa natin. Pwede yan? Sa gilid. O, yun, pwede. Hindi na kami nakakuha ng bangka. Ay, matry sana namin magbangka. Eh.
Kailangan talaga may nagbabantay po dito kasi di ba oh. Ay, kala ko di na maano yun. Ang ganda oh.
Tawag pang St. Mary.
Ha? Nino? Ay. Hello! <laughs> Ayan pala oh. Ang mga ano natin naliligo. Hello po! Hi! Mag-hi ko, Bray! Ayun! Bababain ko lang ng konti. Mag-shoutout kayo na malakas! Yun, so, yun, nakilala. <laughs> Thank you! Enjoy po kayo dyan! Ayun po, oh, mga... Sigaw kayo dyan, sigaw! Isang sigaw dyan! <laughs> Ayun po sila. Yan, guys. Ayun po sila lahat. Lilipat po. Kasi kailangan tayo tumawid. At kailangan itawid ang kanyang motor. <laughs>
Nag-vlog si Ma'am. Ma'am, search kita.
Hanapin mo, ha? <laughs>
Ano pangalan, ma'am?
Sweet Mary's Vlog.
Ano, ma'am?
Sweet Mary's Vlog. Kasing sweet mo. Ayan. Saan po sasakay, sir? Ma'am? Doon. O, tara, Bri, bababa mo.
Mga bangkero.
Oo.
Ayan, yung isang bangkero.
Sila ng, ano. Hala, sasakay na ng, ano, ng... Bye, thank you. So, kailangan pong isakay ang kanyang motor sa... Ayan, o, bangka. Ay! Hindi kami nakapagbangka kanina. Magbabangka kami ngayon para sa kanyang motor. Yata. Diyan po, sir. Okay, okay. Yan, kasya yan. Dahan-dahan. Okay. Go. Sige. Yun.
Kaya ta?
Oo, oo.
Receive na lang po.
Ah, receive. It's sign. Thank you.
Ganun na lang yung...
Doon po babayaran to? Ah. Okay.
Hawakan niyo lang, kuya.
Wait lang, wait, wait lang. Saglit lang.
Bray, nagbasa. Binasa mo yung ano mo, sapatos. Ay.
Bawal po.
Bawal kuya, baka mo mabuhat.
Baka po mabuhat.
Doon ako kayo talaga kuya.
Ah, talaga sasakay siya. Ala, nabasa na yung shoes niya. Ako, okay na ako dito? Oh, sige. Bray, hawak ka mabuti. <laughs> Nabasa yung shoes niya. What to do? Di ba, kung saglit lang naman tayo. So, yan ang dadaanan namin.
Saan ba dito?
120 lang. Oy! Sadali lang. Mababasa pala talaga. Okay lang pala talaga yung nagtsinelas tayo kanina. Makakahilo pala ata. Sinipon ako, oh. At least daw mas malapit tayo dito.
Ate, mas makaya sa gabot.
Ay, usog ako? Sa gitna?
Ay, wag, wag, wag.
Dito? Pwede na ako dito?
Baka po kasi matamaan ko yung tikin.
Ay, ano yung tikil?
Ayan po, yung taba niya.
Ay, okay. Dito na ako sa likod ni Bray, pwede?
Pwede po dito. Diyan po.
Ay, eto.
Diyan po.
Ayan.
Baka po kasi matamaan po kayo, ma'am.
<laughs> Alright, alright. Diyan?
<laughs> Okay pa.
Ang saya-saya niya. Bray, swerte ng ano mo, motor. Nag-ano siya, nagbangka. <laughs> Ha?
Oo.
Tuwan-tuwa eh, nagbangka yung ano niya eh. Ayun, doon po ako sumakay kanina. Tapos yung kanina, doon. Yan. <laughs> Oh, baka malaglag yung cellphone mo, Bray, ah. Hala, basa na yung shoes niya. Eh, wala, eh, no choice.
Hindi po ako naniningil sa cottage niyo.
Hi.
Sila po yung naniningil ng cottage niyo.
Life changes.
Ba't di ka nagpahugasan?
Follow me out, down to the bay. Forget all the worries when you're with me. Let every wave gently kiss away some of the hardness
Hi! Hello po.
Wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we've come for you. We'll misbehave, stay up till late, share our secrets as we
O parang nasa dagat lang, oh.
No illusions, nor standing still. Our love fusion will never cease to thrill. Ooh, wilderness, we give you our
Yay!
Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we come for you. Like feathers in the wind, we dance along. No virtue acting strong. Wilderness.